Hi guys, tuloy so, na tama mo sa unsay script na magana sa B-Serm sa So, go to Chrome. I'm wait, wait, wait. Search. Script. B-Serm so, Editor 2025. Click. Tapos, pulitan na yung on na. So, with lag. So, mani sa talan na script na dali. So, magana rin dali dali yung magana rin red dali kay kanyang green, kanyang verbal hub o kanyang kaysa. So, ang rin ganaan dali kay kanyang verbal hub. So, copy na nyo mo. Kung ano mag-copy, So, sundog ka na lang tong tutorial na sa sa kong video. Salamat. Kanya, i-copy na siya. Kanyang load stream. Thank you for watching.